Disclaimer. This video is for breeding purposes online. No animals were harmed in making this video.
Hindi kaya si paring Lucky at tatanungin ko kasi uh, alam ko uh, may isasali siya sa pagsusulit. Mapuntahan nga. Mapuntahan nga si paring Lucky. Pare! Puntahan nga si pare. Pare! Paring Lucky! Puntahan nga si paring Lucky. Hoy, paring Lucky! Kumusta? Balita ko may isasali ka sa pagsusulit ah. Hoy pare! Pare Johnny! Pasok! Oo, may isasali nga ako na pagsusulit. Ito na nga oh. Kinakausap ko pare. Para ah mamaya, sabi ko eh, uh, umuwi ulit siya dito na magkasabay kami. Binibili na ko na pare. Yun, sakto pare. Ang pogi niya na. Sakto. May isasama ako dito pare. Nakakupit ako ng pera kay kumare. Yan. Pare, maupo ka. Ah, sige pare. Maupo nga ako. Yun, sakto pare. Ang ganda ng kulay niyan. Maganda ilaban yan ngayon sa mga puti. Sabi kasi ng lolo ko, ah, pag hindi bilog ang buwan, maganda daw kalaban ng puti. Sigurado, sigurado na yan. Oo pare, pasensya na. Hindi ako naniniwala sa mga ganun eh. Ayaw ko na may pamahiin pare. Kaya kung anong makaharap nito, at alam kong kaya niya, doon na ako. Ah, diyan ka muna. At ako'y maglilinis lang dito bago ako umalis. Para sigurado pagdating ko, malinis na dito at walang maglilinis dito eh. Pare, maupo ka muna dyan. At ako'y may gagawin lang ha. Nako, si paring Lucky, maglilinis pa. Sabi ng lolo ko, eh, pangit daw sa pamahiin yun eh. Nako po, parang hindi na ako mapapasama sa lagay na yan. Nako pare, malas yan, sabi ng lolo ko, yung nagwawalis na sasali sa exam. Siguradong hindi ka mapasa dyan. Nako pare, hindi ako naniniwala dyan. Mahirap kasi, naaalis tayo na madumi ang ating manukan. At pag hindi tayo pumasa sa exam, mas nakakatamad maglinis. Kaya habang maaga pa lang, nililinis ko na. Kahit anong mangyari, pumasa man sa exam o hindi, malinis ang ating manukan. Tandaan mo yan pare. Oo pare, ah, pupunta na tayo dun sa pag-e-exam natin. Tanghali na, pare.
No, pare. Alis na ako. Sasama ka ba? Sabi mo kay sasama dito sa manok natin. Aba, akala ko, akala ko kay sasama dito sa manok natin. Bakit eh, tila nagbago yung isip mo? Siya, kung gano'n eh, magantay ka na lang dito, pare. Dito ka na tumambay. Ako'y sandali lang naman doon. Ha? Dito mo na lang ako hintayin sa aking pagbabalik. Siya, sige pare. Uh, good luck na lang sa exam. Nako, gustuin ko mang sumamagsama dun sa manok ni pare. Kaya lang eh, ang problema, lahat na lang ng ginawa niya ngayong araw na to ay labag sa pamahiin. Paano pa na kaya, paano pa kaya ako pupusta doon? Yan, gustuin ko man. Mabigat na kagad sa laban ay, sa kanyang pagsusulit. Lahat na lang ay kontra ang ginawa niya. Sabi ng mamay eh, yung mga ganyan eh, wala namang mawawala kung susundin. Eh kaya lang eh, lahat na lang hindi niya sinunod. Lahat na lang eh, wala siyang pinaniniwalaan. Masasayang lang ang pera na kinupit kay misis. Naku po, mapapalo pa. Yeah, baka uwi mo na. Babalik na lang ako mamaya. Yun. <laughs> Napakaswerte. Sayang lang si paring Sunny at hindi napasama. Tara, mapupuntahan nga. Paring Sunny! Saan ka na? Oh, pare! <laughs> Ngayon! Yeah. Wala si paring Sunny dito ah. Ha. Manghihinayang siya ngayon at nakapasa ang aking manok sa exam. Sabi niya eh, sasama siya. Hindi siya sumama. Ha, ngayon, pasado sa exam. Napakagaling. Apaktari lang eh. Yeah. Sayang kanyang ipubusto sana. Sayang kanyang pamahiin. Lagi kasi mapamahiin eh. Yan. Panalo sana siya. So, narinig ko ng boses ni parang Lucky. Mukhang nandito na. <laughs> Siguradong hindi nakapasa kanyang manok. Ha, tatawanan ko yon. Siguradong tatawanan ko ang kanyang manok. Siguradong eh, mabigat eh. Mabigat sa laban yung ginawa niya. Ha, parang Lucky, ano ka? Ha, mukhang hindi nakapasa ang iyong manok. Yan sinasabi ko sa iyo. Yung pamahiin, hindi mo sinunod. Yan. Ha, talo ka siguro. Oh, pare! Pare Sunny! Ayun. Ha? Ayun ang pagkakamali mo, pare. Siya, eto, nakabalik. Tingnan mo.
Yan pare. Ah, pumasa sa exam. Dari, daliri lang ang tama. Ang sugat, apak tari pa. Ha! Yan ang sinasabi ko sa'yo. Panay pamahiin ka eh. Ano ngayon? Nganga ka. Sayang ang pamahiin. <laughs> Yun lang pare. Sabi kasi ng lolo ko eh. Yung mga pamahiin bago umalis ng, ah, ng bahay, huwag gagawin yon. At mabigat daw. Siya. Sayang tuloy ang pamahiin. Ang nangyari sa akin eh, nga nga. Naging doble na sana ang aking pera. Ngayon, nakuha pa ni misis. Patay na. Kaya magpainom ka na lang pare. Ay, magiinom na lang.